Mamuhay sa disiplina ng sarili. He that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down and without walls. Proverbs twenty-five twenty-eight. Panimula sa ating paglalakbay bilang mga mananampalataya, mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili upang manatili tayong matatag sa pananampalataya at makalakad ayon sa kalooban ng Diyos. Ang isang taong walang disiplina ay parang isang lungsod na walang pader, mahina at madaling bumagsak sa tukso, kasalanan at kaguluhan. one. Disiplina sa sariling katawan. But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway. First Corinthians nine twenty-seven. Bilang mga lingkod ng Diyos, dapat nating pamahalaan ang ating katawan at pigilan ang masasamang pita nito. Ang kasalanan ay madaling makapasok sa buhay ng isang taong walang pagpipigil. Ang pag-aayuno, tamang pagpapahinga at malusog na pamumuhay ay bahagi ng pagpapasakop ng ating katawan sa Diyos. two. Disiplina sa isip at damdamin. For God hath not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Second Timothy one seven. Ang ating isipan ay madalas puntiryahin ng kaaway. Dapat nating bantayan ang ating mga iniisip at matutong iwaksi ang mga negatibong bagay na maaaring magdulot ng panghihina ng loob. Dapat tayong mag-focus sa mga bagay na mabuti at nagbibigay lakas sa ating pananampalataya. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Philippians chapter four, eight, three. Disiplina sa pananalita. He that keepeth his mouth keepeth his life, but he that openeth wide his lips shall have destruction. Proverbs thirteen three. Ang ating mga salita ay may kapangyarihan. Ito'y maaaring magbigay ng buhay o magdulot ng pagkawasak. Ang taong disiplinado sa pagsasalita ay marunong magpigil ng galit, hindi madaling magbitaw ng masasakit na salita, at laging nagsasalita ng may biyaya. Let your speech be always with grace, seasoned with salt, that ye may know how ye ought to answer every man. Colossians four six four. Disiplina sa pananampalataya at pananalangin. But the end of all things is at hand. Be ye therefore sober, and watch unto prayer.
First Peter four seven. Ang disiplina sa ating espiritual na buhay ay makikita sa ating paglalaan ng oras sa pananalangin, pagbabasa ng salita ng Diyos, at pananampalataya. Hindi tayo dapat pabaya sa ating relasyon sa Panginoon, kundi patuloy na magsikap sa espiritual na paglago. Watch ye, stand fast in the faith, quit you like men, be strong. First Corinthians sixteen thirteen. Pagninilay at panalangin. Tanong sa sarili, ako ba ay may disiplina sa aking isipan, pananalita at kilos? Paano ko mapapalakas ang aking espiritual na disiplina? Ano ang mga bagay na kailangan kong ipagtagumpay sa pamamagitan ng pagpipigil sa sarili? Panalangin. Panginoon, tulungan mo akong mamuhay ng may disiplina sa bawat aspeto ng aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang paglabanan ang tukso, pagtibayin ang aking pananampalataya, at palaging mamuhay ayon sa iyong kalooban. Turuan mo akong pigilan ang aking sarili sa masasamang bagay at ituon ang aking puso at isipan sa iyong katotohanan. Salamat sa iyong biyaya at kapangyarihan na nagbibigay sa akin ng kakayahang mamuhay ng may pagpipigil. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Reflection verse. Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Hebrews twelve eleven. Naway patuloy kang lumago sa disiplina ng sarili upang mas lalo mong maranasan ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Magpatuloy ka sa pananampalataya. Gusto mo bang idagdag ang isang hamon sa linggong ito para sa praktikal na aplikasyon?